Araw sa Pisces kasama si Moon sa Scorpio. Ikaw ang tumatagos na idealista. Ang araw sa Pisces, kasama ang buwan sa Scorpio, ay nagmumungkahi ng isang personalidad na nag-imbestiga sa ilalim ng ibabaw. Sa patuloy na pangangailangan para sa pagsasaliksik at pagpapabuti, ito ay isang malakas na posisyon para sa pagtatrabaho sa mga larangang naugnay sa operasyon. Dahil ang Pisces ay namumuno sa kawalan ng pakiramdam at ang Scorpio ay namumuno sa operasyon. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga app para sa Android, iPhone at Microsoft. Sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa aming channel sa pamamagitan ng pag-subscribe. At tandaan, ang unang 3 minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. Tiyaking i-browse ang aming site para sa mga horoscope, artikulo at higit pa. Mag-click dito o tumawag lang sa 1-800-498 8737 para sa iyong unang 3 minuto ng libre.